Ayo, what's up sa inyo mga kamata, at mag product review lang tayo for today's video. Ayan! <laughs> I-share ko lang po sa inyo ang aking ginagamit na lapel. Itong wireless microphone. Ayan. Ito po siya. Yun nga, no, ito ang aking ginagamit na mic. Ayan, sa ating pagbablog. Ayan. Ito din yung ginagamit kong pang uh, voice over. Ayan. Nagamit ko na siya is almost one week. Good performance naman siya. Okay siyang gamitin. Murang-mura lang to. four hundred lang. Ayan. Yung ibang brand kasi mahal. Ayan. Maabot siya ng one two pataas. Dalawa din. Dalawang mic. Yung isang mic naman niya, yung branded, umaabot ng one thousand. Almost one thousand. Ayan. Pero dito na ako sa dalawa. Dito na ako sa four hundred. Ganun din naman. Ganun din. Ayan. Uh, check natin loob. Ayan. Ito siya. Ayan. Dalawa, dalawang, dalawang mic yan. Ayan, dalawa. May kasama ng charger. And then, may O T G. Ayan. Ito yung ginagamit. Ayan. Ito yung nilalagay sa lalagyan na ng charger. Ayan. Ayan. Ito po. Ayan. Umaabot naman siya ng two to three hours. Itong isang mic. Pag full charge. Okay, testing po natin. Testing natin at uh, ang ma-testing natin tong, ayan, napapansin niyo po. Ito. Ayan. Okay, ayun po. Ayan. Kung napapansin niyo po, uh, hindi niyo po, hindi niyo na po narinig yung surroundings natin. Ayan. Clear na po yung ating voice. Ayan, mas malakas. Ayan, para hindi na tayo ilakas yung boses natin pag nag-e-edit. Ayan, itong ano na to, okay na to. Ayan. Tapos mamaya ite-testing natin to sa labas, mga twenty, twenty meters. Kung gaano kalayo yung kanyang kayang abutin na lalayo tayo sa cellphone, lalayo tayo para matesting natin to. Ayan. Lalabas muna tayo uh, mga kamata, testing natin. Ayun nga po, ah, andito tayo sa labas. Layo po tayo para makita nyo po. Ayan. Layo tayo ng mga twenty meters. Kung napapansin nyo po yung voice ko, andun pa din. Ayan. Ito po tayo. Ayan. Clear pa po ba ang ating voice? Ayan. Andito na tayo. Malayo na to. Ayan. Malayo na po tayo. Ayan. Clear na clear pa rin yung ating voice. Mga kamata, andito na tayo. Nakabilad na tayo sa araw. Ayan. Kung mapapansin nyo po, takbo tayo. Mainit. Ayan.
Ayan, mas malayo na po. Testing na po natin yung ating mic. Ayan. Mingal tayo. <laughs> Nga po, no, yung itong video natin is not sponsored. Ayan, gusto ko lang i-share sa ating mga small content creator ang aking gamit na mic para mas mapaganda. Ayan, ang ating pagbablog. Ayun mga kamata, maraming salamat po sa inyong panonood. At sana eh, lagi niyo po akong suportahan sa aking mga ginagawang videos. Ayan. Ito lang sa kalam. <laughs> Yun lang po. At sana eh, wag niyo pong i-skip ang ating ads. Ayan, konting tulong lang po. Ayan, para sa aking pagbablog. Para marami pa tayong magawang video. Ayan, na ma-share sa inyo. Okay po mga kamata, salamat po sa mga manonood ko dyan. Ayan, thank you po. Bye-bye!